Ano, ah, bibigay pa natin kay uh, Brother Boy, ano, yung ating uh, one five. Dati kami ni Paring Boy. Ito, Paring Boy, tanggapin mo.
Okay. Maraming, maraming salamat.
Ayos. Oo, oh, wala, wala naman. Eh, pinaghirapan natin ng limang <laughs> araw.
Talagang ganyan ang kuwan.
Oo.
Kung ano yun, kuwan. Yun ang
Uh, sige, no, baka hinihintay rin nung iba yung kan, yung kanilang ka kasi sabi pupunta daw sa bahay.
Sige, maraming salamat at kuwan.
Oo, salamat din, salamat. Good morning. Isang magandang uh, umaga po sa ating lahat mga kalingap. Isang mapagpalang umaga. Dito tayo ngayon, hinihintay natin yung uh, magtatapas ng nyug. Ayan. Yung nyug, ano, yung ating uh, sinungkit at uh, binunsod. Ayan, dito sa kabundukan. Ayan, tatapasin. First time ko pong uh, magkuhan ngayon. First time kong uh, magpa-harvest ng nyug. Ayan, for the many, many, many years ago, no? First time, ngayon lang ako nakapagpa-harvest ng ating uh, kunting tanim, no? Ayan, mga ilang piraso lang to siguro, mga fifty piraso siguro na puno. At ito, habang tayo naghihintay, eh, magtanim tanim tayo ng kan, saging. Yan, nagukay ako ng uh, taniman ng saging. Saging na lakatan. Ayan. At meron din naman doon mga lakatan doon sa taas doon. Kuha tayo ng uh, suwi.
Sa sa'yo kung gusto mo yung nandun, marami.
<clears throat> Ayan na po yung kan. Ilan kayo mananapas? Ilan kayo kayo? Tatlo? Oo, oh, ayos. Sige. Salamat, salamat sa mga mananapas. Dumating na sila, oh. Ipatapas natin yung mga ilang piraso na yan. Ayan. Ito pala sila. Tatlong mananapas ng Aurora. Wala na si mananapas, ano?
Talo kami ang nablat kami na.
Hmm.
Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, sinubo binihisan.
Oy, Chris.
Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan.
Ayos ah. Ma- Mano katawan mo di ko? Ilang taon ka lang nung kano? Iniwan kita dito.
Malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan.
U- Ubing ka pa yan ah.
Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan
Ha? katorse? O tata, dakwan mo, dada po may.
Ako sa balay.
Oo, oh, ayos ah.
dan
Hmm, kita mo na, bilis ng panahon ano.
dan daran dan
Ito po si Kwan, ano, sa yung uh, batang-bata pa lang nung iniwan ko, talagang uh, inuuhog pa to eh.
Lalawigan. Aurora ang pangalan ng aking tunay na tahanan.
Tumutulo pa si Paul, iniwan ko ngayon, isa ng batikang kwan, magkukupras.
Pinamana pa sa akin ang magulang, lalawigan na di magigiba. Isang kaibigan na napakadakila, ang tanawin niya'y nakakahanga. San Luis, San Luis, sadyang nakakamiss. Ikaw ang puso ng ating lalawigan, ikaw ang sandigan na laging maaasahan. Sugod na sa Baler Aurora, inang bayan ng Aurora. Ako'y sinila, ako'y isinila, hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Sulong sulong lalawigan, isang bayan sa silangan na likas ang kanyang yaman na kung tawagin ay Dingalan, Dingalan. Ikaw ang aming prinsesa at nag-iisang diwata, napakahiwaga. Tara na, tara na sa Maria Aurora. Sa Dipaculao ika'y mapapawaw. Ikaw ang aming nagsisilbing ilaw at tanglaw, at tanglaw liwanag mo'y nangingibabaw. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinila, ako'y isinila, hinubog at binihisan.
Ay, grabe no.
Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan.
Ayos. Tapos,
Malawak na karagatan,
meron tayong uh, may tinapasan ditong tatlo. Tatlo ang tubo. Ano kaya ito? Tatlo kaya mata nito? Hindi naman, no? Kusang lumabas lang yung tatlo. Triplets, oh. Subukan natin i-bonsai. Yan, kakaiba to.
Nabulol ko tayo.
Tapos na daw, tapos na.
na malawak na karagatan. Dan dan Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Isang malawak na kabundukan, ikaw ang aming kanlungan at ang aming kayamanan.
Kumakot na. <laughs> Nagbablog tayo na.
Lakbay na sa
Neto? Sila na.
Madik madik kami na nga mo tago ti kasto kay.
Ayan. So mga kalingap, ano? Ay, ay, tigil na eh. Doon kami, doon kayo ma'am, doon kayo ma'am. Ito pala yung ating ano, na-harvest na nyog. Yung uh, first time po, first time po natin na uh, mag-harvest ng nyog. At uh, ito, natapasan na rin. At di ko rin natanong kung magkano ang uh, tapas. Alam ko, fifty yata, no? fifty fifty, ano? Salapi. Yan, gano'n din ang naghakot, ganun ba? Hakot. Okay. So ito po, uh, mamaya po, tingnan natin kung magkano po ang uh, aabutin ito sa pagkinuha na po ng uh, buyer. Ayan ba.
Kinalungan. Dapat kang tularan ng mga kabataan tulad ng isang malinis at mayamang kabukiran ng
Ang uh, hinihintay natin yung buyer. Tinakpan muna natin ng mga dahon-dahon dahil uh, nagbibitak-bitak po ito. Pag hindi natin uh, lagyan ng dahon at saka mainit pa. Ayan, almost uh, eight hundred lang yata ito. Wala pang isang libo yung ating na-harvest. Uh, pwede na rin. Kaya para hindi masayang lalo masyado yung ating mga tanim, ano. Uh, tingnan natin mamaya kung magkano po ang uh, magiging uh, net.
Six and a half hours later.
So ayan po, no, nandito na po yung buyer. Okay lang tayo, no? <laughs> Buyer. At eh, sinisegregate na ba? O tawag dito, eh, binubukod na yung uh, good saka ano ba tawag yung isa? Uh, o reject na tawag, ano? Yan po ang uh, pagtitinor-tinor po ang tawag nila dyan, yung uh, pagbubukod-bukod. Yan. At makikita nyo yung uh, vlog natin sa COCOMARTY, ano? <laughs> COCOMARTY. Uh, sa YouTube channel. Oh.
Kasiguran. At sa hilaga ikaw ang aming sagisag, bayan kong masipag at matatag, matatag, matatagpuan sa tilasan.
Di pa nabagyan.
Inang bayan ng Aurora, ako'y isinilang, ako'y isinilang, inubog at binihisan,
Hmm. Ito po yung good, no? Ito, ito, ito po ba yung good? Ah, ito yung good.
pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan, malawak na, malawak na karagatan.
Ayan, yung gaulo. Mm, small. Small to na reject.
Dan, dan, daran, dan, dan, daran,
Ah, small at reject isa.
Ayan to, ano, ah, first time po nating magpakon, magpa-harvest. <laughs> Nyugan ng may nyugan. <laughs>
Kaubaler. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran
Po ang kinalabasan, ano, ah, mga mas marami yung ah, good kisa ano, baliktad, mas konti yung good pala, ano, kasi uh,
Matagal kasi.
uh,
Hindi na minsan.
sa reject.
Dan dan daran dan dan daran dan dan daran Kalungan Casiguran Biyasa Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, hinubog at pinihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan.
So yan na po, ano, ang uh, nyug naisakay na. So tingnan natin kung ah, magkano ang inabot. Magkano inabot?
Naggasolina kayo pa eh.
Ayan. Yun po, ano, ah, binigay natin sa magtatapas, sa magbubuhat. Bali ang magtatapas po ay ah, fifty cents at ganoon din po sa tawag dito sa nagbuhat o nagdala sa labasan, fifty cents din po, no. So bali one piso per ah, per nyug, per coconut. At mabuti na lang po at medyo malapit doon sa kalsada kung saan nga yung kinuha ng ah, kinuhanan ng buyer. Yon mga kalingap, ang ah, kinalabasan po ng ah, ating uh, uh, nyog na nasungkit. Nakakatuwa naman at least ah, naging ah, pera, ano. At medyo nakakalungkot lang dahil mas marami ang ah, reject nila. Reject na po yon. At kinuha po ng ah, five pesos. Tapos yung big ay ayun po ang ah, eight pesos, ano. So nataon tayo na sa ayan ganitong panahon ay medyo matumal ang ah, bilihan o mura ang nyog. So ang kinalabasan nito ay umabot ng ah, lahat-lahat ay four five sixty.
Ayan mga kalingap, ano. So not bad, no? Para sa ating uh, first time. At iyon ay uh, uh, tatanggalin pa natin yung uh, labor. At ganoon din sa paghatian namin sa aking kaibigan, ayan. So muli, hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. God bless po sa ating lahat. I love you all. Bye-bye.